Alam mo ma'am, naalala ko sa'yo yung auntie ko. Laging iniisip yung mga mahal sa buhay kahit malayo. Wow! Talaga? Bakit? Anong kwento ng auntie mo? Um, yung Auntie Celine ko, O F W siya. Never nakalimutan na alagaan ako kahit nasa malayo siya. Lalong-lalo na nung namatay yung mga magulang ko.
Dana, sakit. Sobra. Hindi ko pa rin matanggap na wala na ang iyong nanay at tatay. Bilis ang pangyayari. Nalulungkot ako para sa'yo. Para sa ating lahat. Pero, promise, uuwi ako. Pinayagan ako ng boss ko na mag-leave ng tatlong linggo. Kahit papano, gusto ko maramdaman mo na may kasama ka. Laban lang tayo, ha? Salamat po, Auntie. Nandito ako. Nandito kami. Hindi namin kayo pababayaan. Sorry, Auntie, hindi ko mapigilan umiyak. Naiisip ko pa rin na wala na sila mama. Wala na rin mag-aalaga sa amin. Dana, alam mo naman nandito lang ako at mahal na mahal ko kayo. Malapit na ako makauwi at masasamahan kayo sa buro at lalo na sa paghatid sa mama at papa niyo. Hintayin mo ako, ha? Opo, Auntie. Thank you po talaga.
I would describe Auntie as someone who's fierce and walang inuurungan.
Bakit ka umiiyak? Ano nangyari? Naaksidente ka ba? May nangyari ba? May masakit sa'yo? O baka naman may nagpaiyak sa'yo? <sighs> Sino yan? May nagsabi sa akin na ulila raw po ako. Anong ulila? Hindi ka ulila, nandito ako. Never ko raw po ulit ma-experience yung may mga magulang na nag-aalaga ng anak. Dana! Po,
Magulang mo ko. Simula nung dumating ka sa akin, magulang mo na ako kaya huwag kang magpapa-apekto sa mga sinasabi nila. Okay? Kahit fierce at walang inuurungan yun, sobrang soft-hearted niya pagdating sa pamilya.
<coughs>
Inuubo ka na naman, Dana.
Wala to, Auntie. <coughs> Huwag na po kayo mag-alala.
<coughs> Ay nako, huwag mo naman kalimutan na palaging uminom ng tubig. Uminom ka ba ng gamot para sa ubo? Opo. Umiinom po ako ng Solmux para makatulong sa ubo ko. Thank you, Auntie. Buti na lang po nandyan kayo. Ay nako, kahit kailan. Ako bahala sa'yo. Si Auntie, laging sinisigurado na handa kami sa sakit. Kahit wala siya, nandyan pa rin yung alaga. She put her life on hold, sacrificing her own dreams, desires, and comfort to provide for us.
Tulad niyo, she's been there through our ups and downs. Hindi naging hadlang yung pagiging malayo niya para maalagaan kami. Tapos alam niyo ba? She shaped me into someone who can stand up for myself and she taught me a lot of things. For years of being an O F W, ang dami niya naging sakripisyo para sa amin and I am very grateful for that. Inalagaan, hindi pinabayaan, binigyan ng atensyon, tinuruan, Minahal bilang anak niya. Oh my gosh. Grabe pala ang sakripisyo ng Auntie Celine mo para sa inyo. Ang tatag niya. At bilib ako sa kanya na siya palang nag-alaga sa inyo na wala mga magulang mo. To, to be compared to her is such a compliment, Dana. Opo, ma'am. Grabe yung sakripisyo, alaga at pagmamahal ni Auntie Celine sa amin. And I know she's very proud of me for being so strong. Kasi nakita niya kung paano ako nadapa ng ilang beses but still managed to stand up and continue life despite all the things that happened to me. I know na masaya siya by looking at me, watching me grow up as someone like her. I'll be forever thankful for her kasi kung wala siya, hindi ko na alam kung saan ako pupulutin. My Auntie Celine is my role model in life. Alagang auntie talaga po kami ng pamilya. At ito rin po ang alagang UNILAB story ko kasi habang nasa malayo si auntie, sinisiguro niya na may mga gamot at vitamins kami parati na gawa ng UNILAB. Thank you for <coughs> Thank you for sharing that, Dana. You made <coughs> you made me cry. Naku, inuubo po kayo. Ito po ang gamot. Inumin niyo po para makatulong po sa ubo niyo. <sighs> Salamat.
Alagang Unilab yan.